Muna to avocado, guys, oh. Gamay pa kay punuan, 3 years old. Mulak na siya na ito ito oh. Namungag yung sayo ang avocado basta malaga siya. Tuy-tuy na siya, guys. Oh. Ah, tungkad na yuta. Yuta na. Ah, daghan siya bulak. Tara. Tara. Yan si Tuy Tuy. First time niya ni bulak. Wa ko nag-expect ani nga magbulak ni siya kay ulahi kin siya tanom, oh, daghan siya bulak. Oh. Bulak pa. Ulahi, pinakaulahi tanom, namulak siya. Tungkad na si yuta ko do. Muna siya, may punuan dito pa murapag batiis gud. Ah, yung mga kauban. Ang nag-una. Sulak. Siya. Ay, bulak oh. Tsak, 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 puno. Naninion na. Tulo ka buok. Nisprayhan ni siya, guys. Isprayhan na po ni siya sa 20. Mo na itong mga update sa itong mga kuan avocado. Harvest na ito na diri oh. Harvest na last week. Wala, nangagas-gas siya, guys, kay perti kusuga sa bagyo. Itong bagyo uwan. Ah, daghan kay itoy oh. Ara. Daghan pa kay bulak ko. Ah. Abi kan itoy. Ara bunga. Tapos babaw. Ah. Guys, muna sa ito update, guys. Salamat.